Si Jigs, pangarap talaga niya maging doktor. Kaso hindi namin talaga kaya. Dapat titigil na siya. Kaya lang yun nga, biglang nalaman namin yung libreng kolehiyo. <laughs> Hi, ako si Missus Alona Buenconsejo, a housewife, dating negosyante pero nag-stop na, and I have four kids, uh, two boys and two girls. Yung tatlo is professional na lahat. Isa na lang yung nag-aaral ko and looking forward na mag-college na rin siya soon. Lumaki ako sa San Pablo City, marami kami magkakapatid. Sa dami namin, hindi ma-afford ng parents ko na mapaaral kami lahat. Nagtrabaho ko while nag-aaral. Tapos hindi ko rin kinaya. Parang ang hirap, sobrang mahirap. Kasi hindi namin nakamit mag-asawa yon na makatapos kami ng kolehiyo. Pangarap ko lang talaga makatapos lahat ng anak ko ng kolehiyo, makakuha ng magandang trabaho. Si Jigs, pangarap talaga niya maging doktor. Kaso hindi namin talaga kaya. So, ang kinuha niya na lang is accountancy. As in, sobrang hirap ng buhay namin noon sa pagpapaaral. Si Jigs, nung hindi pa siya beneficiary ng libreng kolehiyo, nag-S A siya sa school. Student assistant siya ng anim na buwan. So, hindi pa rin magkasya. Nagkakautang-utang pa rin siya. Nagka-student loan pa nga siya. So, nag-try siyang mag-apply sa call center. Yung nag-tutor ba ng English. Hindi rin niya kinaya dahil bumibigay naman yung health niya. Dapat titigil na siya. Kaya lang yun nga, biglang nalaman namin yung libreng kolehiyo. <laughs> Sobrang laking tulong nung makatapos din siya kasi kahit hindi siya palaimik, makwento, nung first salary niya, binigyan niya kami. <laughs> Tinreat niya kami sa labas, pinakain niya kami, kaming pamilya, then binigyan niya kami ng daddy niya ng share. Si Senator Bam, malaking pasasalamat namin sa kanya. Kasi kung di dahil doon sa batas na pinursige niya na maipasa, baka nahihirapan pa rin kami magpag-graduate ng mga anak sa kolehiyo. Bali, nakalibre siya ng tuition, tuition sa libreng kolehiyo, tatlong taon. Isipin mo yon, yung tatlong taon na yon, sana sobrang hirap pa yung dinanas ng anak ko kung wala yan. Ayun, sobrang natuwa kami, talagang sobrang papasasalamat namin dyan sa libreng kolehiyo na, na napasa, na, na isa batas.